Dalawang araw matapos inanunsyo ni Vladimir Putin ng presidente ng Russia ang kanyang mga pagbabanta tungkol sa nuclear war na magaganap kung magde-deploy ng mga sundalo ang U S at West sa Ukraine, ay tuluyan ng minobilize ng NATO ang kanilang puwersa na mahigit sa three hundred thousand na sundalo na nakahanda ng pumasok sa bansang Poland, kung saan ang bansang ito ay nagsishare ng border sa bansang Belarus, ang main ally ng Russia sa Europa, na siyang tuluyang magpapainit sa tensyon sa rehiyon na baka magresulta sa isa na namang digmaan or world war. At sa panahong ito ay paniguradong magugunaw ng mundo dahil sa mga nuclear weapons ng magkabilang partido sa labanan, partikular ang Russia at U S. Ito ang kwento ng tuluyang pagtaas ng tensyon sa digmaan ngayon sa Ukraine matapos i-mobilize ng NATO sa border ng Poland ng mahigit sa three hundred thousand na kanilang mga sundalo para i-counter ang mga pagbabanta ni Putin, ang presidente ng Russia, ng nuclear war kung sakaling magdi-deploy ng mga sundalo ang West sa Ukraine na paniguradong magriresulta sa World War Three at tuluyang pagkagunaw ng mundo.
Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa Abbyseth T V.
Mahigit sa three hundred thousand na mga sundalo ng NATO ang naghahanda na ngayong pumasok sa bansang Poland para makipaglaban sa puwersa ng Russia na patuloy na nakikipagbakbakan sa digmaan ngayon sa Ukraine. Na ayon pa sa Deputy Chief ng Polish General Staff na si Karol Dymanowski, ay handang-handa na daw ang kanyang bansa sa digmaan, pati na ang NATO High Command ay naka-high alert na sa sitwasyon ngayon sa digmaan sa Ukraine. Ginawa ang pag-mobilize ng puwersa ng NATO matapos ang pagbabanta ni Putin, ang presidente ng Russia, ng nuclear war kung sakaling magdi-deploy ng mga sundalo ang West or U S sa Ukraine.
Bago pa man sumiklab ang digmaan sa pagitan ng Ukraine at Russia noong twenty twenty-two, matagal nang may mga sundalo ang U S na nakadestino sa Poland na umaabot sa ilang libo kung saan palagi itong lumalahok sa pagsasanay ng militar ng Poland sa dagat, himpapawid sa lupa at higit sa lahat ay pati na sa cybersecurity, kung saan ayon ba sa Polish General Staff ay paniguradong madadagdagan pa ang bilang ng mga sundalo ng U S sa Poland na baka aabot ng one hundred thousand troops dahil sa latest na mga pagbabanta ni Putin laban sa West, partikular sa U S. Ayon sa international media na ang planong ito daw ng NATO ay matagal nang inaprubahan ng lahat ng kanilang mga miyembrong bansa sa kanilang huling pagpupulong sa Vilnius Summit na ginanap sa syudad ng Vilnius, ang kapital ng bansang Lithuania, kung saan nasa mahigit forty thousand lang ang bilang ng mga active na sundalo ng NATO ang nasa border ng Poland sa pagsiklab ng digmaan sa Ukraine noon. Pero bigla itong lumobo at umabot na sa mahigit three hundred thousand ang minobilize ng NATO at naghahanda ng pumasok sa border ng Poland. Dalawang araw matapos inanunsyo ni Putin ang kanyang mga pagbabanta ng nuclear war sa international media. Dagdag pa ng Polish General Staff na si Dymanowski ay talagang handang-handa na daw ang mga sundalo nila at ng NATO na kumprontahin ang puwersa ng Russia. Kahit pa man daw na hindi pa nagsisimula ang digmaan sa Ukraine noon ay talagang nakahanda na ang kanilang puwersa sa lahat ng mga posibleng mangyari kung saan merong walong battle groups ang NATO sa Eastern Europe na magsisilbing initial frontline defense nila kung sakaling may magaganap na Russian invasion sa rehiyon. Apat sa mga battle groups na ito ng NATO ay nasa Baltic States at Poland, kung saan suportado ito ng kanilang bagong itatatag pa na apat na battle groups sa Bulgaria, Hungary, Romania at Slovakia. Ang tanong ngayon ay kung ano ang susunod na gagawin ni Putin sa tuluyang pag-escalate ng tensyon sa rehiyon. Handa ba talaga si Putin na bitawan ang kanyang mga nuclear weapons laban sa NATO at U S? Ang sagot ay malalaman kaagad natin kung papasok na ang kabuang puwersa ng NATO sa Poland dahil mawawala na ng opsyon si Putin dahil sa matinding banta na ito ng NATO sa Russia. At mapipilitan talaga si Putin na pakawalan ng kanyang mga nuclear weapons at paniguradong sa Ukraine ito unang babagsak para mapigilan ang pag-advance ng puwersa ng NATO sa Belarus, ang natatanging harang ng Russia sa Poland, pati na ang Ukraine.
Pero hanggat hindi tumatawid ang puwersang ito ng NATO sa Poland ay paniguradong hindi rin bibigay si Putin sa tensyon na ito. Pero isa lang ang sigurado sa sitwasyong ito ay talagang seryoso na ang sitwasyon ngayon sa rehiyon at kakalat pa ang tensyon na ito sa Asia dahil sa mga kaalyado ni Putin sa Asia, ang China at North Korea, na paniguradong maghahanda na rin ang China laban sa U S at baka tuluyan na ngang umatake ang mga Chino sa Taiwan, pati na si Kim Jong-un ay baka umatake na rin sa South Korea, kung saan nakabase ang libo-libong mga sundalo ng U S sa South Korea na magiging ganap ng World War Three. Kung aabot man sa puntong ito na gagamitin talaga ni Putin ang kanilang mga nuclear weapons ay paniguradong gaganti rin ng NATO at U S sa kanilang mga nuclear weapons, pati na ang China at North Korea na pareho ring may mga nuclear weapons. At isa lang ang magiging resulta nito ay ang tuluyang pagkagunaw ng mundo. Pero hanggat hindi tumatawid ang mahigit sa three hundred thousand na sundalo ng NATO sa Poland, ay talagang hindi rin ito kakagatin ni Putin. At lahat ng ito ay nagsimula sa latest na banta ni Putin sa West at U S. Sa ngayon ay napakainit na ng tensyon sa iba't ibang panig ng mundo, mula sa digmaan ngayon sa Israel, sa Gaza, mga pagbabanta ng Iran sa West at sa Israel, pati na mga walang tigil na pang-aatake ng mga Houthis sa Red Sea at pambubuli ng China sa West Philippine Sea, kaguluhan sa Caribbean, sa bansang Haiti, pati na sa Africa, hanggang sa napakainit na tensyon ngayon sa Europa, partikular sa digmaan sa Ukraine. Ito na ba ang mga senyales na talagang sa taong ito magaganap ang World War Three na paniguradong magsisimula na namang muli sa Europa? Para sa iyo, tama lang ba ang ginawa ng NATO na i-mobilize ang three hundred thousand na sundalo nila sa border ng Poland na baka siyang mag-trigger sa nuclear war? Hanggang dito na lang muna at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa AbbysethTV para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunod.